Yan. Ito ang classifier natin. Walang pili-pili po yan ha. Direkta na po yan sa crates mga kafarm. Yan. Makikita nyo po, ah, matindi ang atake ng powdery mildew. Pero hindi po apektado yung balat ng ating mangga. Ayan, kasi nga po, ah, bago tayo nagpabalot ay nagpabaon na po tayo ng maayos na fungicide dito mga kafarm. Ayan. So malaki po ang ginampanan dito ng ating pong fungicide sa pabaon bago balutan ay uh, yun pong um, Superstar at saka Goldasim mga kafarm. Yan po by I B A product. Pero sa pabaon po dito at hugas, uh, ginamitin po natin itong area na to, yung trial product po ng Corteva, yun po ang kanilang Acanto na fungicide mga kafarm. At nandito po si Sir Nomer nun at naka-upload po ito sa uh, YouTube, yun pong amin pong application. Yan. Yun po, no, nagpa-trial po siya ng kanila pong product mga kafarm. Yan, KAFARM T V at your service po. Ito na po yung ating Zambales Mango. Yan kuya, original Zambales to, kaway. Yan, yan mga taga Zambales po mismo yan, mga nagpapaki na yan from Candelaria.
Candelaria.
Kaya wag po kayong magdududa na ang mangga na ito ay hindi po galing po ng Zambales. Yan, yan po si nanay, isa pong Aeta community na nandito po sa loob po ng farm. Ayan. So kaya wag po kayong magdududa na baka peking Zambales Mango ang makarating sa inyo. Yan po, yan po ay original Zambales Mango. Ah, yan po ay hindi po nagpapanggap mga kafarm. Kung may magsasabi sa inyo na ito po ay hindi Zambales Mango, yan po ay isang patunay natin dahil ito po ay isang rehabilitation project natin with production dito po sa Iba Zambales mga kafarm. So muli, God bless po, happy farming. I love you all. Shout out sa mga manggero ng Zambales. Ah, salamat po sa mga nagme-message sa akin at humihingi ng payo at gabay. Sa abot po ng aking kakayanan, willing po akong tumulong sa inyo kung inyo pong mamarapatin mga kafarm. God bless po. I love you all.